Gawin mo yan ha. Simula dyan, dito, hanggang dito sa dulo.
Ang dami yan mo!
Hanggang dito.
Karton na yan eh! Karton na yan!
Karton na yan! Karton na yan! Karton na yan! Puro ka reklamo!
Ang tagal na kayo kung makatapos na eh.
Hindi mo na kasi sulatin, anang. Ang dami mong reklamo ka ng reklamo ka pa. Ayusin mo yung sulat mo. Tinan mo, binabara-bara mo kasi may, may pupuntahan ka kasi.
Ay, hindi, hindi.
Kaya binabara-bara mo eh, parang wala lang sa'yo eh. Eh,
Mama, bukas na lang yun. Tapos na ako magbasa eh.
binabara-bara mo eh, minamadali mo eh. Sa pagbabasa, mabagal.
Bukas na mama.
Sa pagsulat, mabagal. Lahat mabagal? Oh, Gusto ko yung kasi bilis mo sa Sonic, mabilis ka mag ano.
Bilis-bilis ni Sonic eh. Hindi ko na makaya habulin yun eh.
Magsulat ka doon.
Ma, ayoko na.